Kaya mag-charge, kunin mo ate light.
Regulator.
Light.
Regulator sira yan.
Grounded talaga oh. Sunog. Kasi yung gidugtong doon, i-secured talaga yun dahil grounded doon, apektado yung stator. Oh, eh sige kapatid, oh, walang charging. Dinugtong lang eh. Saan mo yun pinadugtong?
Baka yung isa dati ano eh. Meron ako dati ano eh.
Ah, sa, da- sa, sa dati.
Tape eh.
Bye, tus tusukin mo. May latest kasi lumabas ngayon, na twenty-two na model. Pero ibang sakit, limited lang. Hirap ng parts. Buti sa'yo, ganyan yung sa'yo, sakit.